Hot topic ngayon sa social media ang paglantad ng isang dating flight attendant na nagki-claim na may anak sila ng yumaong master rapper na si Francis Magalona o kilala rin bilang Francis M. Ikinagulantang nga ng ating mga kachika ang revelasyon ni Abegail Rait tungkol sa naging relasyon nila noon ni Francis M na nagbunga raw ng isang anak. Viral kasi ngayon sa social media ang video mula sa Pinoy Porn Star vlog ni Boss Toyo kung saan isiniwalat nga ni Abigail ang sekretong matagal na niyang pinakatago-tago. Nagbenta kasi si Abigail ng memorabilia ni Francis M kay Boss Toyo at ito nga niya na ikwento ang tungkol sa past nila ng yumaong Pinoy icon. Ayon nga kay Abigail, mahigit isang dekada rin silang nanahimik ng kanyang anak na pinangalanan niyang Gail Francesca, isinunod daw ito sa pangalan ni Kiko. Aniya ni Abigail, ito lang ang karapatan na pwede niyang magawa para sa kanyang anak na si Francesca. Aniya pa ni Abigail na matagal na silang nanahimik. Aminado din siyang maraming magja-judge sa kanila ng kanyang anak. Pero kung ano man daw ang nangyari sa kanila ni Francis ay iyon ay totoo. Sinasabi niya yon habang ibinebenta ang ilan sa mga memorabilia ni Francis na aniya'y nagpapatunay sa kanilang relasyon. Nabanggit din niya na dati siyang flight attendant. Kinuha raw ni Francis ang kanyang cellphone number nang mag-cruise ang landas nila sa studio ng Eat Bulaga noon. Ito'y hanggang sa magkahulugan sila ng loob at nauwi nga sa seryosong relasyon at nabiyayaan ng isang anak. Ano man daw ang sabihin sa kanila ay wala silang magagawa at totoong nag-iiksi sila ng kanyang anak. Napakasakit din daw para sa kanilang mag-ina nang malamang namatay na si Francis M dahil sa sakit nito. Kwento pa ni Abigail na mana ni Francesca ang talento ng kanyang ama sa pagkanta at pagrarap. Nito lamang October ay dinalaw pa ng mag-ina ang puntod ni Francis sa Loyola Memorial Park sa Marikina City nang gunitain ang fifty-ninth birthday nito. Hanggang ngayon naman ay wala pang pahayag ang pamilya ni Francis M patungkol dito. So that's all for today mga kachika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.